Iginiit ni Senadora Grace Poe, Chair ng Public Services Committee, na dapat may managot sa issue ng mga hindi magamit na bagon ng Light Rail Transit o LRT-1 dahil nga sa water leaks. Ito ang naging pahayag ni Poe matapos na aminin ni Department of Transportation o DOTr Undersecretary Cesar Chavez sa pagdinig ng Kamara de Representante na hindi magagamit ang 80 bagon sa 120 na bagon na binili ng dating administrasyon noong taong 2017 para sa LRT-1 Cavite Extension Project dahil nga sa water leaks. Lumabas na hindi maaaring magamit ang bagon kapag umuulan dahil tiyak na papasukin ito ng tubig. Kinalampag ni Poe ang DOTr na tiyaking mareresolba ng supplier ang problema sa mga bagon ng tren. Sinabi ni Poe na ang mga hindi magamit na LRT-1 coaches dahil sa water leaks ay nagpapakita ng kalunos-lunos na sitwasyon dahil sa hindi matapos-tapos na problema sa transportasyon. Kailangan aniyang papanagutin ang mga tumanggap ng delivery ng mga bagon nang walang masusing inspeksyon. Ipinaalala ni Poe na pera ng taong bayan ang pinag-uusapan dito at hindi maaring hayaan na lamang kumolekta ng tubig ang mga bagon habang milyong-milyong commuters ang nahihirapan sa araw-araw na pagko-commute. Ang procurement nito ay nagkakahalaga ng 12 bilyong piso. Kaninang umaga lamang ay sinalubong ng aberya ang biyahe ng LRT-1 pasado alas 5 ng umaga. Sa anunsyo ng LRT-1, nilimitahan ang operasyon ng kanilang mga tren na mula Gil Puyat Station lang hanggang sa Roosevelt. Sa pahayag ng LRT-1, nagkaroon ng aberya ang kanilang depektibong pantograph para sa Gentry train habang bumabiyahe sa pagitan ng Libertad at EDSA Station.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.